Madalas kung nasa breakup ka ngayon at yung ex mo ay patuloy na, let's say, nakikipag-communicate sa'yo, nag-uusap pa rin po kayo, or may mga pabor na hinihiling or kailangan sa atin. The big question dito mga utol ay kung ginagamit ka ng ex mo. Ngayon balikan natin ng konti dahil may mga katanungan din na baka ginamit lang talaga ako ng ex ko at wala naman talaga siyang feeling sa akin. Pag-uusapan natin ang ilang mga signs mga utol, mga proof para ma-assess mo na kung ginamit ka lang niya before or kung halimbawa nag-uusap kayo ngayon ay kung ginagamit ka ba niya sa ngayon. Pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Ito po kasi yung madalas na itanong sa atin. Coach, meron po ba mga ilang signs na pwede po nating makita, mapag-aralan, nang sa ganon ay ma-evaluate po ba natin kung totoong minahal ako ng ex ko? Una dyan mga utol, kung ang pakiramdam mo sa ngayon or pakiramdam mo nung araw mga kapatid ay hindi ka talaga naging priority. You were never a priority mga utol. At malalaman mo yan kung wala talaga siyang effort masyado na binibigay sa'yo. Kung naalala mo na dati ang dami mong binibigay na effort sa kanya at kung sa ngayon mga utol ay ginagawa mo pa rin po ito pero hindi po niya nire-reciprocate. Kumbaga, hindi niya binabalik sa atin. At hindi mo rin po siguro na-feel na na-appreciate man lang niya yon. Number two mga kapapong is masyadong ang daming hinihinging pabor. Maya't maya, katakot-takot na kahilingan at utos ang ginagawa sa atin. Yung parang pagdating dun sa pag-express ng feelings ay kulang siya. Pero pagdating dun sa paghingi sa'yo ng pabor ay sobra-sobra. Ito napakadaling malaman at maramdaman ito dahil kung available lang siya sa'yo tapos may kailangan siya, yun na yon. Pero kung halimbawang wala namang kailangan ay missing in action. Kumbaga, yung affection, attention at talagang feelings niya sa'yo, yung commitment niya sa'yo mga utol, ay nakadepende kung hanggang saan ang kaya mong gawin at ibigay sa kanya. Kumbaga, hindi gumagalaw ng mag-isa yung kanyang feelings eh. Laging may kapalit. Conditional love, kumbaga. Another, pagka halimbawang nafe-feel mo na parang wala kayong flow, there's no emotional connection. At kung magkakaroon man kayo ng emotional connection mga utol, ay negatibo pa ito. Emotional connection kung saan mafe-feel mo yung talagang mutual yung care, mutual yung mga oras na binibigay niya sa'yo mga utol, at yung pagmamahal of course ay talagang mutual pa rin. Malalaman mo kasi kung halimbawang ginagamit ka na lang niya, yung kumbaga parang ang kondisyones ay parating pabor sa kanya mga utol. His way, her way, at never na sa atin ang gagaling yung mga kagustuhan at kahilingan. Madalas sa kanya po nagmumula. At kung halimbawang wala tayong maibigay, tulad nga ng binanggit ko earlier, na hindi natin kayang i-provide, ay parang wala tayong kwenta. Bigla mong nafe-feel yung pag-drop ng attention niya sa'yo. Last, Although napakaraming signs, pero yung nakikita mo na parang red flag na yung partner mo or yung ex mo. Agresibo, laging galit, laging humahanap ng away. Kumbaga, nananahimik ka, wala kang ginagawa, bubutasan ka. At kung halimbawang ikaw naman ay magre-react, nagpapa-play victim naman sa'yo. Pagka ganito mga utol, hindi na po natin masasabing genuine love or totoo pa po ang nafe-feel ng taong ito para sa atin. Maaaring ginagamit na lang po tayo or with such purposes na lang po ang ginagawa niya para sa atin. Pero hindi na po natin masasabing ito po ay mutual kung saan pe pwede pa pong matawag na isang relationship. Pagka ganito mga utol ang nararamdaman mo, it's important to immediately set boundaries. Huwag ka kagad humabol or halimbawang ibigay lahat ang mga kagustuhan niya, lalo na kung nafe-feel mo na ikaw nga po ay nagamit or ginagamit sa kasalukuyan. Setting boundaries at gumawa ng mga open communication sa kanya ay ang dalawang napaka-importanteng bagay na dapat mong gawin kung ito po ay nararamdaman mo. Pero yung option na magmakaawa or let's say tanungin siya, sitahin siya sa mga bagay na to in a negative way mga kapatid, ay yan ang hindi mo dapat gawin. Setting boundaries kasi will shift or sabihin na nga po natin reset yung situation. Natural na mafe-feel niya kagad yung different approach mo kung halimbawang naglagay ka kagad ng mga set boundaries at pinaramdam mo kagad sa kanya na meron kang standard at hindi ka ganon sa inaakala niya, ay maaaring magbago at maramdaman niya na mali ang ginagawa niya sa atin. Kasi minsan hindi mo rin masasabi sa isang relationship, pag medyo matagal na, lalong-lalo na yung mga three or four years pataas, ay nakakaramdam ng feeling na parang komportable ka na. Alam ko yan mga utol dahil sa dami ng clients natin sa coaching session, madalas nababanggit siya ng mga clients natin na nung araw ay hindi po nila ito maramdaman or naiintindihan ng husto dahil nga po sa pagiging kampante sa relasyon. Setting boundaries will also put you in a position na makita ka ng ex mo o nung taong parang gumagamit sa atin na tayo po ay importante din, na may value tayo, halaga. At pwedeng maging mechanism ito mga utol para magising siya na maintindihan po niya na mali yung ginagawa niya. Well, kung halimbawang hindi naman po siya nagbago at ginawa na po natin yung set boundaries, pero ang pakiramdam niya is inaabuso pa rin po niya tayo mga utol, at least alam na po natin ang dapat natin gawin. The person or the relationship itself ay hindi na po worth it. At dito mo rin po mapapatunayan na ikaw nga po ay talagang ginagamit. Importante ito mga utol nang sa ganon, makagawa ka ng bagong direksyon sa buhay na pumasok naman po yung mga positive at opportunities para sa iyo to make you a better person. Hindi yung nai-stuck ka rito mga utol at talaga nagtsatsaga ka sa kanya kung alam mo na naman at nararamdaman mo na na ikaw nga po ay ginagamit niya. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.